Kamusta mga ka-fishing? Pagpana kami kini Paul. Ayan, magpapana kami ngayong gabi. At uh, <laughs> eto dito kami magsisimula oh. Eto yung ilog na karugtong ng dagat. Ayan oh. So uh, dito kami mag-entrance at uh, yun, uh, papunta kami ng dagat. Kaso nga lang dito kami magsisimula. Kasi may mga nakita kami, mga ka-fishing na mga isda. Ayan o, kaya try naming dumaan dito. Eh, kung makahuli di <laughs> maganda, di ba? Ah, eto, hindi lang masyado malinaw kasi may high tide saka low tide. Uy, meron nga! Ayan oh! Oh, <laughs> nakahuli tayo dito. So, meron ding isda dito sa ilog, mga ka-fishing. Ayan oh. Pero hindi ko lang alam mga pangalan mga to. Mag magkakahawig kasi. Ayun yo, mungit ba o malaga, <laughs> mga ganun ang mga pangalan. Eto pa oh. Oh. So meron mga ka-fishing. Try namin pasukin to minsan. Ayun oh. So para ito yung mga mga tilapia dito. Dito sa ilog. Pero walang tilapia. Wala kaming nakitang tilapia mga ka-fishing. Eto pa oh. Grabe. So meron mga katamtamang size lang mga ka-fishing. Kita nyo, oh, tignan nyo. Ayan pala oh, yung mga tinik niyan mga ka-fishing. At pigar na, hindi ano, paligpik. Nako, masugat ka lang dyan. Kahit na madikit lang, na matusok konti. Ito pa oh. Ayan, so meron nga. Dumaan lang kami mga ka-fishing. Ito mas um, malinaw tignan oh. Ayan, ang, ang talim niyan mga ka-fishing, grabe. Matusok lang yung balat mo kahit hindi dumugo. Ay nako, ang hapde. Nagutot, grabe. Parang may poison. So eto na, mas malinaw talaga dito sa dagat at meron tayong nakita oh. Oh, bunog. <laughs> Bunog kunak mga ka-fishing, hindi ko alam pangalan nito. Pero kasla dakkel nga bunog no, di karyan ko ma oh. So ikinakasa ko muna dyan mga ka-fishing kasi try kong uh, sabay na makahuli na hindi ko pa uh, tinatanggal yung yung nahuli natin. <laughs> Dali natakpan yung camera. Tanggalin ko muna. Ayun oh, parang hindi isda kasi oh. Oh. <laughs> May mga isda talaga dito sa dagat na hindi mo <laughs> makilala kaagad. Galing. Oh, ayun oh. Parang kahawig ng pinagtaguan. Pero yun, na-try nating sabay na makahuli. O, napapanood lang natin sa mga vlogger. <laughs> Ayan na. Pero pwede talaga kasi minsan nagkakadikitan yung mga mga isda. Oh, eto, eto pala oh. Grabe, bigla kaming Ayan, nagtawagan kay Paul. Ayun, di pa kami nakakasa dyan. Meron kasi kaming nakitang kurita. At ano eh, oh, oh, octopus. Oh, yan, oh. Ako yung tumira dyan mga ka-fishing. Siyempre, first time. Huy, kasla. <laughs> Siyempre, yung galamay lang niya, oh. Sa yung mga napapanood kasi sa movie. Ganon, kaya nung dinikitan yung kamay ko, Jesus, parang uh, hindi nakakairita. When, ayun, oh, hinawakan talaga yung camera natin mga ka-fishing. Oh, <laughs> kaya tinawag natin si Paul at uh, siya yung magtatanggal. So, pati rin si Paul first time. Tingnan natin, try daw niyang gawin yung napapanood sa YouTube, paano i-paralyze para mas mabilis mamatay. Sigurado may mga magko-comment dyan, ano bang <laughs> gagawin para mas mabilis talagang mamatay kasi tignan nyo, oh. Kinagat-kagat ni Paul yan, oh, yan, oh. <laughs> Tawa ako dyan eh, kasi kinagat niya eh, doon ka Europa na. Tayo, tignan nyo, oh, oh, <laughs> sus. Saka, ayun, oh, oh, kakatakot. Ayun, oh, dumikit sa pisngi niya, oh, oh, oh. <laughs> Tapang ni Paul, <laughs> grabe. Ayun, oo, oh, grabe, nakakairita yan. <laughs> So, kayang-kaya ni Paul, oh. Ayun, oh, dumidikit talaga. Oo, oh, ay, hindi ko kayang gawin yan. Ayun, oh. <laughs> Nakakairita yan. Saka syempre, and, uh, ayun, oh, dumidikit sa kamay niya, oh. <laughs> So, hindi ko kayang gawin yan. Kaya <laughs> si Paul, mas malakas ang loob. Siyempre, first time mga ka-fishing. Pero kung linta, eh, kaya tayo matano, linta mo. <laughs> Walang problema. So, ayun. Buti naman. Ayun, oh, nakadikit sa bato. Oh. Grabe, kung di ko sinilip yan, hindi ko, hindi ko makikita yan, oh. Sa taas niyan, mga ka-fishing. Nakadikit sa bato. Oh, kakaibang mga experience din mga to. Iba-ibang mga isda. Eh, paano na yun, oh? Ganyan kalalim yan mga ka-fishing, oh. At saka, ayan, oh, lulubog, lilitaw. <laughs> Kanta ni Freddie Aguilar yan na lulubog, lilitaw. Kasi malakas yung agos. Oh, haha. Dahil tama na yun. Parang nakahiga. Nakahiga yung mga isda na ito mga ka-fishing, nakahiga. Oh. Ayan. So, ganun-ganun lang eh. May mga nahuhuli tayo. Makita nyo mamaya mga ka-fishing, mga na-video ni Paul. Eto na naman, oh. Oh.
Halos lahat eh matitigas ang mga tinik, <laughs> kagaya nito. Oh, mga ka-fishing, sauce. Uy, camouflage naman do. Oh. Grabe, ang ganda ng kulay. Pero yung palikpik niya talaga, masugat ka. Jesus, nagut out. Ito, may nasilip ako dito mga ka-fishing, oh. Hindi ko alam, hindi ko sure kung uh, uh, ano yan. Tinamaan ko lang. <laughs> Eh, nung hinangat ko, akala ko kung ano na yan, kung malaki sana. Pero, ayan oh. <laughs> Yan lang pala. Hmm, nahuli na natin. Pwede na. Ipindang na ito. Ito, crab mga ka-fishing, oh. Meron akong nakitang crab. Uh, takot akong dakmain yan. Mga iba, dinadakma lang nila. Pero ako, kami ni Paul. <laughs> Um, parang masakit kaya kung maipit. <laughs> Eto, ang tignan nyo mga ka-fishing. Hindi lang maganda yung pagka-video, pero oy, nakadali ako ng malaki. Kastoy ko maamin. So, darating din yung uh, time na, ayan, malaman namin kung saan tong mga spot na to, mga isla, ganun. Pero mangyayari lang yun kung uh, may bangka. Yun, ang mahal kasi ng renta mga ka-fishing. So, eto naman yung mga na-video ni Paul, oh, dito sa ilog. Sap-sap sama na ito inaala ni Paul. <laughs> Oh, hindi ko alam kung anong isda to. Pero parang sapsap, ah, sapsap ba? O sop-sop. <laughs> Ayan. Sapsap yata yan. At eto pa, oh. Ayan, oh, eto yung eto yung sinasabi ko kanina na pag natinik ka, natusok ka ng palikpik niya, ayan oh, pigar niya, isaus. Ay, nagutot mo, may ladawan yutot na, grabe, napakasakit. Mapapakanta ka di oras ng uh, napakasakit, Kuya Eddie, ganun eh. <laughs> Ay, nagsakit nga talaga mga ka-fishing, grabe. Ayan, ayan yung uh, na-video ako ni Paul, oh. Nakahuli ng kurita. At eto naman, <laughs> ang bilis ni Paul. Ganito sana yung mga, mga meron sa mga spot namin. Kasi eh no, may mga naliligaw na tigi-isa na good size. Grouper yata yan eh. Parang parehas din ang nahuli ko. Grouper ba? Ay, sos, ang hirap i-memorize yung mga, mga isda. Pangalan ng mga isda, mga fishing. Mga first time kasi na ako marinig. Ay, mm, eto, <laughs> nakahiga din, oh. Uh, danggit yata. Eto, sure ko na, danggit yan mga ka-fishing. Oh, ay nako, ang talim ng palikpik din yan. Masagi lang yung balat mo eh. Yun nga. <laughs> Nagutot mga ka-fishing. So, Eto pa. Ay, hindi, tini, hindi. Hindi mo nga makilala kung ano yan, oh. Pero nakita ng mata ni Paul, oh. Eto yung first video namin na iniihaw namin. Ay, sus, ang sarap ng uh, laman nito. Oh, puro laman yan mga ka-fishing. So makakatikim na naman kami ni Paul ng ganitong klaseng isda, oh. Ayan, akala namin nung una eh yung isang mata lang, pero dalawang mata pala, oh. One-sided fish. Eto, crab. Tapang talaga ng mga iba, kabisado, oh. Hinuhuli sa kamay yan. Ang tapang. Pero kami, <laughs> wala, takot kaming dakmain yan mga ka-fishing. Eh, paano kung naipit ka niya, no? Ay, sus, parang sakit kaya. Tignan yung bakal, oh, kaya pa niyang kagatin, no? Kaya pinapana namin. Ayun. Nakaka-excite din sa dagat. Ito po, oh. Kasi sari-saring mga isda, mga ka-fishing. Diba sa ilog nakaka-excite din, pero iisang klase lang ngayon. Halos tilapia lang. Maganda sa dagat mga ka-fishing pag uh, yun ah. Alam na namin kung paano gagamit ng bangka at saka may bangka. At yun lang, medyo parang nabitin na. Eto na yung last, lumakas na kasing agos. Tignan niyo yung damo, oh. Grabe, kaya bigla kaming napauwi na dyan <laughs> mga ka-fishing. At eto na, ayan na lahat yung mga nahuli namin. Ay, so, sobra-sobrang ulam niyan mga ka-fishing. Eh, dadalawa lang, dadalawa lang kami dito. Ayun, oh, merong crab, ayan, at saka meron pang dalawang malalaki, oh. Oh, tatlo pala, ayan, oh, sapsap yung isa, oh. Saka maraming katamtamang size. Grabe, ang dami. At eto, oh, syempre meron tayong kurita. Ayan, oh, mga fishing sa baba. Kaya catch and cook natin. Soon mga ka-fishing, catch and cook and eat naman. Pero wala pa kaming mga lamesa. Ayan yung crab, oh. Simple lang pagluluto namin dyan. Uh, nilaga lang sa asin. At eto, yung napakasarap. Umuusok pa mga ka-fishing. <laughs> Ay, sauce. Oh, grabe, makakatikim kami ng kurita ngayon. At eto yung sabi ko, prinito namin yan mga ka-fishing, oh. Yung isang grouper at saka yung uh, one-sided fish. At itong mga natira, ibibilad namin mga ka-fishing for stock. Ayun. Ako, hanggang dito na lang po. Thank you so much mga ka-fishing. Salamat po talaga sa panunood sa aming mga simpleng mga video po. Ayan, may mga babatiin pa tayo.
Ayan, shoutout po sa inyo Sir Romel Vergara. Kumusta po kayo Sir Romel? Ingat po dyan sa Taiwan. And Kabosing R R C, shoutout sa Bossing. Ingat dyan sa Israel. Kung Trinidad Lakay, nako, mayat mo ta nakapag-upload kami manan. And uh, Mark John Gutierrez, shoutout po sa inyo, taga-Kalinga po kami. And uh, Josephine Dayap ng Pangasinan Bayangbang, shoutout po sa inyo. At ang ating panghuli, yan si Daryl Pains. Nako, shoutout po sa inyo, sir. At syempre kay Kuya North T V, ayan, Manoy Neil Vlog, mga sulit supporters natin, uh, kasuportahan natin. Ayan, thank you so much. At hanggang dito na lang po, mga ka-fishing. Hanggang sa muli po.